Mga ka-Republic, eksaktong isang linggo na lang at lalarga na ang grandest basketball event sa mundo. Habang ang ibang bansa ay buo na ang kanilang Final 12 lineup, ang Gilas Pilipinas ay masusi pa rin pinag-aaralan kung sino ang 12 player na sasabak sa FIBA World Cup. Ang sabi nga po ni Coach Chot Reyes, ang pagpili ng 12 ang isa sa pinakamahirap na parte ng trabaho bilang coach. Yung babawasin mo ang 4 sa 16 na manlalarong pare-parehong nag-exert ng effort, ng panahon at pagod. May malakas na panawagan na dapat mabigyan ng chance si Renz Abando. Sa ipinamamalas ng former NCAA MVP at Korean League Filipino import, maraming nagsasabing dapat itong mapasama sa Gilas Final 12 lineup. Maraming netizens din ang nagpapasaring na imbis daw ang Ravena Brothers, dapat daw si Abando na lang. Sa 16 na ngayon ay nagpa-practice sa Gilas Pool, siyempre hirap na hirap si Coach Chot Reyes kung sino ang kanyang tatanggalin. Ang plano, hihintayin munang matapos ang tatlong tune-up games laban sa mga kupunan ng Ivory Coast on Friday, mamaya na po iyan, Montenegro on Sunday at Mexico on Monday. Ang mga larong iyan ay final stretch ng Gilas build-up para sa FIBA World Cup. At pagkatapos nga po ng mga tune-up games na iyan, magkukonvene ang coaching staff upang pagdesisyonan kung sino ang papasok sa Final 12 lineup ng Gilas Pilipinas. Base sa natitirang tatlong tune-up games, malaki ang magiging epekto nito sa pagpili ng Final 12. Dito mabubuo sa isip ng coaching staff kung sino ang 12 kakatawan sa ating bansa. Bago pa man pangalanan ang Final 12, agad nang pinasalamatan ni SBP President Al Panlilio ang lahat ng miyembro ng Gilas Pool sa commitment ng mga ito na makapagsilbi sa ating bansa. Nag-ukol ang bawat isa ng oras at pagod kahit walang kasiguruhan kung sino ang papasok sa Final 12. Special mention kay SBP President Al Panlilio, si Justin Brownlee na naging kasama ng Gilas sa maagang bahagi ng national team build-up. Mula pa sa simula ng build-up ay alam na ng beloved Ginebra import na pag-available si Jordan Clarkson ay ito ang ipaparada ng ating national team. Pagkatapos ng 12 buwang pinagsamahan kasama nga sa mga team practice at mga biyahe sa iba't ibang bansa, naiintindihan ni Sir Al Panlilio ang struggle sa isip ng Gilas coaching staff, especially si head coach Chot Reyes, kung paano babawasin ang apat na player sa Gilas pool upang finally ay mabuo na ang Final 12.
Parang anak na niyang lahat ang mga yan. Siyempre sa pagpili ay may say din naman ang mga assistant coaches, lalo na si Tim Cone dahil siya ang in charge sa mga detalye ng depensa ng kupunan. Ngunit ang mabigat na task ng pagsasabi sa bawat player na hindi makakasama sa lineup ay nakasalalay sa mga balikat ni Chot Reyes. Of course, professional naman lahat yan, kaya nilang tanggapin yan. Pero siyempre din, kahit paano susugat yan sa kanilang damdamin. Anyway, noon pa naman binabash si Coach Chot Reyes. Pinakamatindi noong matsambahan ng Indonesia ang Gilas sa Vietnam SEA Games. Ang dami noon ng mahuhusay na coach sa social media, idinidemand na mag-resign si Coach Chot Reyes. Nang mag-beg off ang mga player para sa Cambodia SEA Games, si Coach Chot Reyes din ang sinisisi. Ang daming gustong maging opisyal ng SBP, ibalik daw si Tab Baldwin. Tahimik lang na nagtrabaho si Coach Chot, patuloy na ginampanan ang misyong iniatang sa kanya ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Habang naglalaro ang Gilas sa Cambodia, patuloy ang mga bashers. At nang mag-champion na ang Gilas laban sa Cambodia, pahiyang-pahiya ang mga bashers. Pero ngayon, nahaharap na naman ang Gilas sa isang malaking kompetisyon. Muling umarya ang mga bashers. Nakasilip na naman sila ng pagkakataong mahanapan ng butas ang pag-handle ni Chot Reyes sa ating national team. At dito sa pagpili ng Final 12 lineup ng Gilas, tiyak na magigisa na naman sa sariling mantika si Coach Chot Reyes kapag hindi nasunod ang gusto ng mga netizens na ipasok si Renz Abando at tanggalin naman ang Ravena Brothers. At yan lang muna. Guys, God bless sa ating lahat. Bago tayo magpaalam ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout kina Rick Umali, Ben Sky TV, Regino Capistrano, Marcos Chianga, Rick Umali, Elena Cabadin, at si Rosemary Juan. Salamat sa inyong panonood. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang pinagkakabisihan, pero bigyan din po natin ng panahon ang espiritual na pangangailangan ng ating puso. Mag-ukol din po tayo ng panahon sa salita ng Diyos. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic. Salamat po.